Good afternoon. Guys, ano, update ko lang kayo sa linga natin. Ito siya guys. Ganito pa ang puno ng linga natin dito. Ayan, ganito. Tapos ganito naman po yung bunga niya. Ganito yung style ng bunga niya guys. Ayan, ganyan. Ganyan yung bunga niya guys. Hanggang taas yan. Ayan. Ganyan. Halos lahat po ng ano yan sa kanyan. Ayan, medyo ano lang natin. Pahihinugin lang natin siya ng yung brown na siya guys. Patutuyuin lang natin to, itong gantong bunga. Tapos bago natin siya ano, kukunin yung buto. Yun na yung ano, yung linga or sesame seeds na sinasabi natin. Ayan, ganito. Ayan, marami siya dito guys. Ayan. Ito yung mga tanim namin linga dito sa bundok. Ayan. So ayan guys, ayan yung mga linga natin. Dami niya. Ayan, hanggang dun yan. Hanggang dun sa may dulo na yun dun guys. Yung linga na yan. Ito. Ito. Ayan, namumulaklak pa lang siya. Yung iba dun guys, dun sa baba na yun dun. Dun sa may baba na yun pinakita ko kanina. May mga bunga na ito. Ano pa lang siya. O, bulaklak pa lang siya tapos bunga sa baba. Ayan. Hanggang dun yan guys. Hanggang dito. Ayan. Ito. Ito yung puno ng linga natin. Ganito po. Sa mga hindi nakakaalam ng puno ng linga, ganyan po siya. Ayan. Diba? Ang tataba ng linga natin dito guys. Hanggang dun. Ayan. Ayan. Hanggang dun pa yan guys. Yan yung mga linga. Tapos may mga okra din tayo dito. Ayan. Ganyan lang yung puno ng linga. Inuulam lang namin yan dati guys. Ano. Masarap siyang iulam sa kanin. O sinasangag lang yan tapos babayuhin. Ayan siya. Diba? Ang laki ng ano ng linga natin. Ayan. Ah, yung binhi pala nito guys, galing pa siya ng Aklan. Yung sa kapatid ng aking modra. Ayan. Tinanim namin dito para mabuhay. Kasi tagal na kaming ano, ngayon lang kami nakaakyat ulit ng nakapag ano dito, nakapaggamas ng dito sa bundok. Wala na kaming ano niyan, binhi. Kaya nanghingi ang modra ko sa ano, kapatid niya sa Aklan. Ito na siya. Namumunga na siya guys. Marami na rin tayong ma-harvest. Bali patutuyuin lang natin yan. Mga ano, yung brown na siya, patuyo natin. Tapos bibitakin natin to. Nasa loob yung buto-buto niya.
Ganyan siya, oh. Yan, hanggang dulo. Diba? Hanggang baba. May bunga. Ayan. So guys, yun lang yung update sa ating linga dito sa bundok. So, thank you and bye bye. God bless.